Tingnan natin yung aray, luto na kaya siya? Ay, law pa. Tagal. Law pa. Bukan ko gani. Ay, ay. May kahilaw ko. Habang naghihintay tayo ng ating ano, naghihintay tayo ng ating nilagang saging dahil hindi pa luto. Ayan. I-tour ko muna. I-tour ko muna kayo sa aking maliit na bahay kubo. <laughs> Maliit. Sa aking bahay kubo. Ayan. Aking bahay kubo. Wait lang. Tayo kasi mainit, no? Ayan, tanghaling tapat dito. Sobrang init. Yan yung bahay ng ano. Yan yung bahay ni Mother Dear. Diyan ako natutulog. Diyan ako nagsistay. Yan. Ito yung maliit. Bro, blow, ano to? Blueberry. <laughs> Blueberry. Grabe sa blueberry. Ito yung garden niya dito. Ayan. Maliit siyang garden dito. Ayan yung mga bulaklak niya. Ito yung pinagkaabalahan niya. Ayan. Maliit na garden. Ayan. Ayan naman yung barangay hall namin. Ayan, nasa tapat lang ng barangay hall yung bahay namin. Ayan dyan. Busy. Yung mga ano. Ayan sila. Ewan ko may para yatang, ewan ko kung anong nagawa nila dyan. Basta busy sila. <laughs> Yan, ito yung aking bahay. Ito naman yung sa akin dito. Ayan. Ito. Ito yung bahay ko. Ayan. Ito yung maliit ko na tindahan na walang laman. Ayan, tao po. Ay, wala yatang tao dito. Ito maliit na tindahan na walang laman. <laughs> Wala sulod. Wala pang laman. Ayan, tindahan ni Tita Iman. Maliit na tindahan. Ayan. Hindi pa siya tapos, guys. Need pa siyang palagyan ng kisame. Ayan, kisame kasi mainit. Tapos yung ano niya sa baba, yan lang yung pinalagay ko. Mga biak-biak na ano. Hindi pa siya tapos, mayroon pa area doon, hindi pa dinalagyan. Yan lang laman. Wala tayong mauutang dyan kasi maliit lang. Konti lang yung laman yan. Yan siya.
Ito yung binabalak kong gawing ano dito. So, ipaayos ko siya para lagyan ng snack house. Gawing snack house. Ayan, hindi pa siya tapos. Ayan. Yan ang aking yellow bus. <laughs> Yellow bus, yan ang afford natin na bilhin. Mag ilang taon na din po yan siguro. Abot na din siya ng 10 years. Yan. Yan ang afford natin. Yan ang kaya natin. Yan lang ang kaya nating bilhin. Yan siya.